Ginalaw ang almusal mo, sweetheart. May problema ba?
Malamig na sinangag. Matabang na kape. Maalat na sabaw. Sa tingin mo, gaganahan ako?
Pagpata. Maitim na itlog. Malambot na hotdog. Malaking chance. Sa tingin mo, ginaganahan ako?
Putang ina.
At sa atin pong Tanong ng Bayan one oh one ngayong linggong ito, papano kung malalaman mo na ang iyong kinakasama ay dating kirida ng iyong papa? Papayag ka ba na kayo'y magkasama sa bahay ng iyong mama? At yan po ang ating Tanong ng Bayan one oh one ngayong linggong ito. Huwag po kayong mawawala. Apat magkasama.